Guys, nagbi-breakfast kami ng Commander. Ito yung favorite ni Commander, hotdog.
Nye.
May adobo <laughs> at may ampalaya.
So,
Ah, favorite ni Commander yung tawa-tawa.
hindi ko favorite yung hotdog.
Favorite mo yun ah. Lalo na kung with egg. Yan.
Napakagaling mo lang ah. Missy!
Guys, alam nyo guys, kwentuhan kami, kumakain kami, nagsasalis dito. Yan pala, hindi ko nabuksan pala yung camera. Yan, tapos na oh. Wala na. Forgot to open na naman ang camera ko guys. Sayang. Ay, wala, okay lang. Tapos na kami kumain guys. Magano na lang ako, magtututbrush na lang ako. Na, Commander nagtututbrush na. Wala, nakalimutan ko na naman buksan yung camera. Hmm? Ubos na. Buto na lang. <laughs> Nung pagtingin ko, hindi pala nabuksan yung camera. Ah, pangalawang beses nangyari sa akin to. Nag-enjoy na kami sa kain, kwentuhan, nagsalita kami. Yun pala. Hindi pa nabuksan yung camera. Anak ng puting-ting. Ayan o. Oh. Tapos na kami kumain guys. Tututbas na lang. Sige, magtutbas ka na, magkano oras naman?
Mm, mm, mm.
Tutbas, hayaan mo na muna. Kasi maaga pa naman. Buksan mo lang, hayaan mo lang sa lalabas.
Mm.
Ah, kakain na pala tayo. Tapos na pala kami guys. Ito yung natira, oh, hotdog. Adobo at saka yung ano, yung palaya.
Baby!
Yung Commander. Kiss mo na. Kasi missing makulit, missing makulit namin ano sa ilalim hagdanan. No? Ito na lang yung continuation guys ha.
Doon na lang ako magsapatos pa. Doon na lang ako magsapatos.
Yung continuation ko guys after kumain. Hugas ng plato. Yan, hugas ng plato tayo guys. Ito na yung aking routine talaga eh, pagka tuwing umaga after kami kumain. Washing, washing. Washing, washing mga idol. Para mga bata. Hindi mahirapan. Hindi mahirapan maghugas. Kailangan hugasan. Kasi kawawa naman. May kanya-kanyang ginagawa din mga bata. Hindi ko kasi hugasan to. Yak. Hindi ko nahuhugasan yung kanila. May stock lang dito. Ano naman guys, sa mga bata. Diba? Yan. Yan na tayo guys. Kahit alam mo guys, sleep na ako pero nasa mga dalawang bilisan kasi para maghugas. Hindi ako talaga. Go.
Uh, tapos na guys. Ayun pala hugasan ito, oh, kaserola. Ito ng kanin. Yan. Itong.
Sana ma-deliver lahat mga S E O namin.
Ah.
Sana ma-deliver lahat.
Deliver na lahat?
Sana.
Ah, pag hindi.
Ano, antay na naman kami ng S E O namin. Dami ng delivery.
Okay guys, tapos na maghugas guys. Bye-bye.